Doko iku no? Ohayo. Eh, doko iku?
もう、いや、マックが、
Kore to tsuke? Mou maku hajimaru?
向こうマックがちょっと準備して。ちょっと良さそうなんで豆が結構乾いてて。
うん、ママも一緒に行かんといけん
だって移すでしょ。
ですね。はい。
ママ別に仕事はないけど移すんでしょ。
うん、あの、二人。Ito yung binhi ng black beans na ating itatanim. Ayan, wag natin galawin dahil meron po yung gamot. At mahirap tanggalin sa kamay. Ayan. Okay. Ako no kikai mata tsukau ne? Love. Kono kikai. Nanti namae no kombi. Ayan. Ayan, ito naman ang magtatrabaho ngayon para gagamitin natin sa ating black beans. Ayan. Okay, tayo ay magbihis na ng pangbukid para makatulong tayo ng maaga. Nakaready na yung itatanim natin na black beans at tayo ay maghahanda na sa ating susuotin. At ito yung mga uniform natin. Ito ang susuotin ko ngayon, ito at saka ito. Ayan, at saka ito yung mga kalo. Tsaka yung mga ginagamit nating mga takip sa mukha, nandyan yan. Mamaya, aabangan nyo kung paano tayo magtatanim sa ating black beans. Ayan ka-farmer, nauna si Dana. Nauna si Dana, kaya nagbike na lang tayo dahil naiwan tayo. Ayan, good morning, magandang umaga. Ito na yung continue sa pagtatanim natin ng ating black beans. Ayan, good morning. It's Sunday morning, Sunday ngayon. Ayan, kahapon nagbungkal tayo, naghahanda tayo sa pagtatanim or naghahanda tayo sa ating lupa para tataniman natin sa ating black beans. Ngayon naman, ngayong araw na to, linggo, ayan, magtatanim na tayo at ayan na si Dana. Ay, Dana. Ayan na si Dana, nagtatanim. Okay. Ayan. Nagkakumata. Amari ko na eh. Ayan, dito po, kung saan po meron po akong video na in-upload na, na dito po tayo nag-aabono. Ayan, madali lang po ang pagtatanim ng black beans dahil meron tayong katuwang. Ayan, si Kombi Machine. Otosan nanti namay kono kikai.
ハシキ。
Hashuki?
種まき。
Tanimaki.
はい。
O, tanimaki no kikai. Ayan. Atsui ni asa de mo.
うん。
Mm. Ayan. Ayan, susundan lang natin si Dana. Napakadali lang po. Walang kahirap-hirap. Ayan. Ito yung mga binhi na ginawa ni Dana na nilagyan na rin ng mga gamot. At ayan, at may butas po dyan. Ayan, may butas at kusa na lang pong huhulog. At syempre, titingnan po natin yan. Na tama ang pagka lagay sa kanyang lagayan. Ayan, sa ngayon wala naman tayong nakikitang lumalabas na binhi. Kapag merong lumalabas na binhi guys, ayan, ididiin lang po natin yan. Ilagay lang po natin sa loob para matakpan ng lupa.
Mag-asawang nagtutulungan sa buhay, magsasaka, magkasama sa hirap at ginhawa.
Hmm. Ayan guys, susundan lang natin si Dana. Kung merong mga hindi nalagyan. Ayan, titingnan lang po natin. Ayan, sa ngayon wala naman. Ayan. Ayan. Atsuy na. <laughs> Ayan, kahit umagang umaga pa, kahit wala pa si Haring Araw, medyo mainit na. Ayan. Ang ganda ng bundok. Ayan, ayan, nataniman na siya. Ayan, ito na yung panghuli. Yan na yung panghuli. Okay. Okay. Ayan. At, at syempre, nandun na si Dana sa dulo. At dito na lang natin hihintayin. Ayan, good morning ulit sa inyo. Magandang umaga. Ayan, nandito tayo. Umagang kay ganda. Ayan, umagang umaga. Nagtatanim na tayo sa ating black beans. At nandoon si Dana sa dulo. Ayan, ito na yung panghuli. Ang bilis. Ayan. Wala lang ten minutes, wala lang ten minutos natapos tayo sa pagtatanim. Dahil sa ating, dahil sa ating makinerya, hindi, dahil sa ating machine na ginamit na si Kombi. Ayan, pantanimaki talaga yan para madali ang proseso sa ating pagtatanim. Siyempre gamitan natin ng Machinery agriculture na tinatawag na tanimaki. Ayan. Pinapakita ko lang po sa inyo guys kung paano tayo magtatanim ng ating black beans. Ayan. Ayan, nagbubungkal lang po tayo ng ating mga lupa. Ayan, nagbubungkal tayo ng mga lupa kahapon. Si Dana, ako dito. Ayan, binungkal natin. Ayan, nilagyan natin ng mga bundok-bundok. At syempre, ayan, ngayong umaga. Mm, ganyan ang ginawa. Maagang maaga pa lang, medyo pawis na pawis na dahil nga walang hangin. Yun nga lang, sobrang init kapag walang hangin. Ayan, medyo mahirapan tayo ngayon dahil walang hangin. Mm. Pahinga konti. O nag-iisip si Dana. <laughs> Anong iniisip kaya ni Dana? Tama kayang ginawa niya? <laughs> Ayan, pahinga. Para may lakas pa ulit. Ayan, at dito nagtatapos ang ating pagtatanim ng black beans dito sa umaga na ito. At tayo ay pupunta pa sa iba. Meron pa tayong tatanim ng isang lupain doon. Yung binungkal natin kahapon na in-upload ko na sa ating page. Ayan, doon tayo magbuang, mag, kaya doon tayo magtatanim ngayon pagkatapos nito. At pagkatapos nito guys, nataniman natin ng black beans. Ayan. Nataniman ng black beans ni Dana. Ang susunod naman ay mag-fertilize tayo ng mga, hindi. Mag-fertilize siya ng mga damo. Maglalagay tayo ng gamot para hindi tutubo kaagad yung mga damo na kagaya niyan sa gilid. Ayan, para hindi kaagad damuhin ang ating lupa. Ayan, maglalagay tayo ng gamot dyan mamayang hapon. Okay, ayan, pauwi na si Dana at bitbit niya yung ano natin, machine. Okay, that's it. Ayan, dito at lipat naman tayo sa iba. Good morning guys, ohayo gozaimasu. Ayan, natapos na tayo dito sa pagtatanim ng black beans. Ayan yung proseso niya. Ito, tapos na to, pero hindi pa nagtatapos dito dahil mag-aabono, hindi, mag-aabono si Da. Hindi pa natatapos dyan dahil maglalagay pa tayo ng gamot para hindi kaagad matubuan ng mga damo. Ayan, at dito nagtatapos ang pagtatanim sa ating black beans at ngayon naman ay pupunta tayo sa ibang lugar para doon naman tayo magtanim. At syempre, ayan si Dana naghahanda sa ating paglilipat. Thank you for watching. Ako si Pinay Farmer sa Japan at syempre kasama natin si Dana. Good morning!